Sa videong ito, kilalanin natin ang tunay na pagkatao ni JM Ibarra o John Mark Daniel sa tunay na buhay. Laki ba talaga siya sa mayamang pamilya? Tara, samahan niyo kong alamin ang buhay ni JM Ibarra. Pumasok si JM Ibarra sa PBB Gen 11 na nagpakilala bilang Poginsyanong Pilo-ToBe ng Quezon. Ang 24 anyos na si JM o kilala rin sa palayaw na Makmak ay nagpakilig sa PBB Gen 11 dahil sa kanilang sweetness na nagpakilig sa mga netizens sa big winner na si Fyang Smith. Siya ay mula sa Mauban, Quezon. Siya ay isang aviation student at pangarap na maging isang piloto. Lumaki si JM sa broken family. Iniwan sila ng kanilang tatay. Pero nagkaroon naman siya ng stepfather na pinadama naman nito ang pagmamahal sa kanya na parang tunay na anak. Siya ay may dalawang kapatid na nagngangalang si Lander Daniel Ibarra at Maricel Daniel Ibarra. Pumanaw ang kanyang stepfather dahilan na nagsumikap siya para makamit nito ang kanyang pangarap sa buhay na maging isang piloto. Dahil sa may tsura ito, rumarakit siya bilang isang modelo at dancer. Bago pumasok sa PBB, marami nang taga-suporta itong si JM. Lumalabas na rin sa telebisyon si JM noong 2009 sa It's Showtime. Nakitaan si JM ng potensyal na maging artista at aspiring performer, kaya pumirma siya ng kontrata sa Artist Telemanagement na gagabay sa kanyang karera sa showbiz industry. Minahal si JM ng netizens dahil sa kanilang tandem at magandang chemistry ng kanyang housemate si Fyang Smith. Naging hati naman ang suporta ng netizens sa kanya simula nang magkaroon siya ng love triangle issue kina Fyang at Jazz. Nakatanggap din ito ng pambabatikos mula sa labas nang nasa loob pa ito ng bahay ni Kuya dahil sa malakas umanong koneksyon at kapit nito. Pinagtanggol naman si JM ng ina nito na si Ginang Ella Daniel kung saan nakasaad sa post nito sa Facebook na wala silang malakas na koneksyon sa Team Jazz o sa Team JM Jazz. Sandamakmak na bashing ang natanggap nito nung nasa loob pa ito ng bahay ni Kuya at hinusgahan. Sa kabila ng pambabatikos na natanggap nito, marami din naman ang mga supporters ang nagtanggol sa kanya. Narito naman ang mga bagay na kinahiligan ni JM. Siya ay mahilig sa aso. Siya ay mayroong Siberian Husky. He also loves traveling. Naging libangan niya naman ang pagpunta sa gym para mag-workout. Kinahiligan din nito ang paglalaro ng basketball kung saan ibinahagi niya sa kanyang social media ang kanyang mga video. Maliban sa basketball ay may alam din ito pagdating sa boxing. Hindi lumaki si JM sa mayayamang pamilya. Hindi rin niya masabi na mahirap ang kanilang estado sa buhay. Ginamit ni JM ang kanyang talento para dumiskarte. Ayon kay JM, pangarap niya talaga ang maging isang piloto. Pero kung mapagbibigyan siya ng pagkakataon sa showbiz, ay kanya itong igagrab. Para sa inyong reaksyon, please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.